Dito guys, puro karagatan dyan sa likod ko. Pag umikot ka naman dito, puro bundok at kalubihan.
Puro bundok.
Oo. Akyat tayo dito para makita natin yung magandang tanawin.
Dito makikita natin kung saan tayo galing kanina.
Pag mahina tuhod mo dito, hindi pwede. Kailangan palakasin mo ang tuhod mo bago ka umakyat.
Kapoy na inaan.
Kasi pag mahina, hihingalin ka.
Yan nga.
Oo. So maganda rito guys. Uh, sarap ng hangin saka ang ang ganda ng tanawin.
Hangin.
Malayo yung maabot ang iyong mga mata.
<laughs>
At ang buhay mo, tiyak na hahaba.
Ay, haha.
Kasi nasa itaas ka na eh. <laughs> Oo, nasa itaas ka ng bundok. Hi guys, nandito kami ngayon sa isa sa magandang tanawin sa may sa Masbate.
Blackstone. Black, Blackstone.
Anong lugar to? Uh, dito kami sa Blackstone.
Blackstone. Mountain View.
So, Mountain View. Ayan guys.
Tara, tingnan natin. Tara, tingnan natin.
Ayan, akitin natin para makita natin kung ano yung meron doon na magandang tanawin. Halika, samahan niyo ako. Aakyat tayo dito sa hagdan.
Dandahan na kaya. Pwede ka na naman. Hindi mo kami.
Ayan. Akyat na tayo. So, magandang exercise to.
Ilang steps to?
Paakyat.
<laughs> Bili lang dapat pala natin, ano? Ah.
Buti na lang simentado dito sa gilid, oh.
Kasi Milo.
Ayan sila, oh.
Yung steps, ting.
Mm.
Agoy, sakit.
Exercise to eh, lalo na pag medyo may edad ka na. Pampalakas ng tuhod. Uh.
Sarap dito.
Ito na yung tanawin dito. Maraming nyug. Ito yung uh, kanyugan.
Iba na naman yan, eh, Pai.
Ayan. Puro nyug, oh. Ayan.
Dito ka lang banda, oh.
Ayan, medyo humihingal na ako. Matagal na akong di nakaakyat eh.
Ng bundok. <laughs>
Ng bundok.
Hinihingal lang kami.
So, paakyat para pauli.
Maganda ito pag ano.
Dito, dito, dito.
Pababa.
So, paakyat pa kami uli.
Oh, wow. Hala, hala, ganda rin.
Wow, ang ganda ng bato oh. Kaming mga bato. Hulog ng langit. Buti hindi ka tinamaan nung nilaglag
Hinahapon na si... Oh, si Milo, ta.
sa paligid.
Habo ka man yan, ipakana ka kami lang.
Ayan.
Ang mga bato, tingnan mo din mo kaya.
Ayan.
Wow.
So, akyat pa tayo guys.
Ito, hindi ko maninig yung...
Yan yung paligid oh. Mga bato.
Hindi, ganun lang, oh. Nga nga. Ikaw, ano mo lang.
Yan yung mga bato oh.
Ito, sabi mo. Ano, dikit. Ipainom ka tubig.
Mamaya na. Ayan dito oh. Ito maganda oh. So, kita tayo ito guys. Uh, ito yung magandang yan.
Ayun yung pinuntahan natin kanina, oh. Yung Baluarte.
Ayan yung pinuntahan namin guys oh.
Yun, yun yung may, pa, may cross.
May cross. Ah, yun yun.
Opo.
Kanina. Yung pinuntahan namin na may cross sa Uson. Ang layo ng inikot natin ah.
Oh, doon tayo umikot.
Doon, doon kami umikot oh.
Tapos pupunta dito.
Papunta rito. Yan yung pinuntahan namin yung cross.
Go, Emma.
Hindi naman bagay.
Ayun guys, yung cross kanina pinuntahan namin.
Yun ang Baluarte.
Oh, Baluarte yun. Tapos dito kami ngayon sa ano, Blackstone.
Blackstone.
Ito yung tanawin.
Kita ang dagat. Kung malinaw to, kita yung Bulkan Mayon.
Yun doon. Ang Bicol?
Opo, yun doon. Yung Bicol, yung Mayon.
Baba naman!
Kita yun.
Oh, kasi na, nasa ano na pala tayo no, Masbate no.
Opo.
Doon pala yung Mayon no.
Yun, yung may parang malabo na ano, bundok.
Ah, yung malabo na may ulap sa itaas.
Opo, yun. Mayon yun.
Yun pala yung Bicol. So yan yung tanawin guys, ang ganda oh. Ayan. Doon kayo doon. Pipicturean ko kayo. Ayan. Sulit pag pumasyal kayo rito sa ano, Blackstone sa may Masbate, sa may Uson, ganda ng view rito guys oh.
Di ba dito, ano, ng mga motor niya?
Pwede nga gawa na.
Nakatanggal ng stress, pagod at maaliwalas yung ating paningin. Parang hahaba ang buhay mo dahil sa iyong naramdaman at pakiramdam. Kaya halina't pumunta kayo at pumasyal.
Pag ano siguro, baka mahaba kanilang gawa zipline to. Papunta doon, oh.
Ayan oh.
Ganda ng view. Sa paligid, puro karagatan.
Sad pa. Sige.
Ayan, oh.
Sa likod pan.
Oh. Yan.
Kaya natatanaw nga dito yung ano, yung ng
Dako magaling mas bati na.
Ato dito.
mga pulo-pulo ng ano.
Manay
Yung isla doon nakikita, no?
Ito, summer na ito dito.
Ganda, no?
Oh, hay, summer na da ninyo.
Ito, sa tawid pa.
Ah, tatawid.
Tawid pa, oo.
Ayan yun guys, oh. Ito magandang tanawin sa Blacks, Blackstone. Tapos mga bahay doon, oh.
Diya ito man dito. Ano?
Ayan pa yun dyan, oh. Pag nandoon ka, maganda rin ang view. Ayan, oh.
Ayun. Ano maganda?
Hindi na kaisan motor mo. <laughs> Alay.
Akin na lang ang gawa ko ng
Yan.
Ay mamaya maghintay yung tao. Sabi
Makikita kanila kay sa vlog ni Papa nila Ricky.
sabi sabi si Tita
Yan.
<laughs> Hi, nandito kami sa ano nga yun?
Migin, buti ka.
Ayan, yung mga kasama namin, oh.
Blackstone.
Da, da, kanina, ano yung tila mapuputi.
Sa Blackstone.
Ngayon, naging itim na.
Oo. Ah, nang nang ngiti.
Bakit? Nandito kami sa Blackstone. Oh.
<laughs>
<laughs> Pero si si puti, maputi pa rin si Bata. <laughs> Bata!
Iya, iya.
Yan, si Milo.
Milo.
Dila ng dila.
Sasakyan?
May ganun-ganun ka ngayon.
Oh, ang sarap, di ba?
Si Tita Tin, may pasiya.
Mm.
Inikot mo?
Mm. So dito guys, oh, ang ganda, oh. Yan, oh. Ganda ng view. Oh.
Nasa tugatog talaga ng mundo.
Nasa tugatog na tayo ng ano,
Bundok.
ng bundok.
Grabe no, ang taas pala no.
Ayan, oh. Yun doon, oh. Pag dito yung bahay mo, mapapawi na yung problema mo, oh, sa maghapon, oh.
Opo, yung pagpasok, sampung piso.
Ayan, oh.
Nandiyan, doon din ang taniman.
Puro dagat yan, oh. Dagat doon, tapos dito mga ano na yan, kahoy, kalubihan, maraming nyug. Kaya dito, hindi ka masyado ano, um, <clears throat> magastos sa nyug at bibili dahil libre lang. Mm-hmm. Maraming puno ng nyug. Gusto mong akyatin ang nyug, pili ka lang at pwede mong gawing bahay. Kailangan mo lang ano, humingi o kaya bumili. Dami ditong coco lumber, oh. Siguro pag may coco lumber dito, mura lang. Oh. Pag ma maputol mo yung puno, sa'yo na. Ang ganda ng view dito guys, oh.
May kubay card? Ito may kubay card?
Ayan, oh. Kaya tingnan niyo yung mga kasama ko, para silang ano,
May ilaw baga?
Ay, amin ito nakikita na pagsagagi.
nakarating sa ibang planeta. So,
Ay, gito ko sa ako ninday man. Ito daw dito sa gilid.
para kaming nakarating sa ibang planeta, oh. Dito sa Mountain, uh, Black Mountain.
Turog na iya. Turog na baya ka namon di.
Ay, di man nakita ko dito sa baba.
Kasi nga tinawag na Black Mountain kasi yung mga bato maitim.
Di na daw.
Dito kita mo, pakade. Kaya
Pagkabot niya din sa balay, tulog ka dito.
Oh, baka matumba ka dyan, ha? Pumusto na siya, oh. Laki ng bato, oh.
Anong kita di? Baba na.
Baba muna, baba muna. Baba muna ako, pa-picture. Mga five thirty na guys, pero dito kami sa tuktok ng bundok. Mahangin. Mahangin tsaka malamig ang hangin. Tingnan nyo. Tapos yung paligid namin sa likod, puro bundok yan. Yung, tingnan nyo ang hangin, no? Tingnan yung mga halaman gumagalaw. Ayan. Tapos dito naman sa kabila, puro dagat, oh. Ayan, oh. Tapos ang ganda ng hangin. Para kang nasa Tagaytay. Oh, yung hangin, malamig. Saka wala, hindi polluted. Kaya sariwang sariwa. Pati isda dito, mura at sariwa. Ayan. Oh, kagaya nito, oh.
Blackstone Mountain, Mountain View.
Ayan.
Mountain View.
May itim ang bato. Ayan. May sumasayaw pa, oh. Ayan, sige, sayaw ka nga. Ayan, ayan. Sige.
<laughs>
Oh, maganda tingnan, oh. Sige, sige, oh. Ayan, oh. Guys, sumasayaw, oh.
Si, ah, si ano yan, si Arthur.
Ayan, oh.
Si, ano?
Si James Arthur.
<laughs> James Arthur daw.
Ayan. So, pauwi na kami, guys. Lakad na kami pababa. Yan. Mabilis. Eh, bitawan mo lang, An.
Hindi ako nakapagpa-picture dyan sa may butterfly.
So, balik na ka tayo, guys. Balik na kami. So, lakad kami pababa. Yan. La langit to, malapit na.
Handa ka dyan, ha? Pag ano mo. Sa baba. Madulas pala nito.
Hmm.
Maganda ka.
So, semento. Ay, yung paligid, oh.
Oo, mga tanawin.
Ganda yun.
Alis na kami guys, pauwi na kami. Thank you.